Mga anak, may ipapakilala ko sa inyo ha. Ito yung matalik kong kaibigan. Tsaka matagal na rin kayo hindi makilala nun eh.
Oo nga. Namiss ko na rin talaga yun eh. Saan kaya siya?
Kailan ba huling beses kayo nagkita?
Yung birthday nitong dalawa.
<laughs>
<laughs>
Ano, tawagin natin.
Tagal ko na rin di nakasama yun.
Dakila! Dakila! <laughs> Ayan, ayan. Oo, oh, ayan, ayan. Anak, sige. Sige. Huwag kayong matakot. Huwag kayong matakot. Kaibigan yan. <laughs> Kaibigan natin yan si Dakila. Dakila! Ito, tingnan mo. Dakila! Kaibigan ko yan si Dakila. <laughs> Huwag kang matakot, anak. Huwag kang matakot. Kaibigan natin yan si Dakila. <laughs> Dakila. O, ito si Butchoy, pati si Mimay. O, magpakilala kayo. Huwag kayong matakot. <laughs>
Siya po pala yung nakita ko dati dito. Parang binabantayan ka po niya.
Parang ganun na nga po. Pero, alam mo, anak, ngayon hindi lang ako binabantayan niya ni Dakila. Hindi tayong lahat. Si Mimay, ikaw, ang mami niyo, at syempre, ang baby natin bago.
Mm. Alam niyo ba, nak? Nung pinakilala ko ng tatay niyo kay Dakila, naku, sobrang takot na takot na takot ako nun.
<laughs> Sigaw ng sigaw yung mami niyo.
Huh? Oo.
Pero mga anak, alam niyo si Dakila, hindi naman yan katulad ng ibang buwaya. Hindi yan nangangagat. Ang kinakain nga lang niyan, isda eh.
Mm-mm. Mm-hmm. Tapos isda yan.
Hmm, kaya huwag kayong matakot. O yan, sige na. O yan, subukan mo hawakan, anak. Sige, kaya mo yan, subukan mo. Hmm, huwag kang matakot.
Oops! Pera kagat.
<laughs>
Hindi ako masarap.
Butchoy!
Hmm.
O, di ba? O, sabi siya mabait yan eh.
Mimay! Mabait nga, oh! Tingnan mo!
Dali, anak, subukan mo. Halika. Subukan mo. Pakilala kayo kay Dakila. Hmm.
Oh, di ba?
<laughs>
Oo nga.
Oh. <laughs> Ano? Pakilala kayo.
Oo nga, pakilala kayo dali.
Dali. Dakila, ako si... Ano, sabi mo?
Dakila, ako si Mimay. At ako naman si Butchoy.
<laughs>
Ayan. Ay, Dakila. Ay, nga pala mga anak, secret lang natin to ha. Bawal malaman ng iba yung tungkol kay Dakila. Okay?
Mm.
Kasi hindi lahat ng tao ay naiintindihan kung sino at ano siya. Kailangan natin siyang protektahan. Okay?
Tama yun, mga anak. Tsaka, alam nyo, Hindi hindi ko makakalimutan yung sinabi sa akin noon nung tumayong magulang ko. Sabi sa akin ng nanay ko noon, ang mga hayop daw, wala silang kakayanang magsalita. Kaya tayong mga tao ang gagawa nun para sa kanila. At syempre, kailangan nating ingatan ng mga hayop, hindi lang mga hayop, syempre pati na rin yung kalikasan natin.
Tama.
Tsaka mga anak, gusto ko na lumaki kayo na meron kayong malasakit ha. Hindi lang sa mga kapwa nating tao, kundi sa lahat din ng mga hayop tsaka yung mga bagay na may buhay. Naintindihan nyo?
Tandaan niyo yan, ha?
Hmm. Opo.
<laughs>